Bababa tayo.
Pababa tayo?
Hmm. Yung clouds sa baba. Dito wala ng clouds.
Hmm, Pilita.
Ayan.
Si Miley.
Si May.
Yan, kasama naman namin ngayon si Miley.
Take ko daw.
Medyo umitim na kayo.
Opo.
Nangitim ba?
Umitim na.
Swimming.
Si Mylene din. Kamukha na siya ni ano,
Ni Madeline?
Lansadiras.
Angela.
Ni Madeline. Si Madeline na maraming mumo sa mukha.
<laughs>
Kumain. <laughs> Ano nangyari doon sa mukha ni Maylin?
Kaya
<laughs> Hindi niya alam, dami niya mumo sa mukha.
hindi. Gulat eh. Balot naman po. Eh, ko na. Balo, eh, dyan sa buhay. Sinitang ko kayo ano.
Ayan, dito naman po kami kay Ninita naman. Magbaba na kami.
Sa mga dili.
Para irin ako tatapos din.
Oh. Sa Madilin.
Hala!
Dili tsaka si Chabilita.
Oh. Ay, sa
Kasama?
Oh, hindi ko bayo!
Kabayo.
Panggulay!
Saan punta?
Gulay lang.
Panggugulay daw po.
Magulay, di ka na marunong magtagalog ha.
<laughs>
<laughs> Sige, bye-bye.
Ah.
Si Madili.
Dili tsaka si Chabilita. Chabilita to no?
Dili, uy, ate, Madili, Madili, Nabilita.
Ang ate.
Pangalan.
Dito kami ngayon sa S W D para courtesy call tong dalawa. Mister Paul sa akin. Usap yung head ng S W D dito.
Kilala niyo pala siya.
Yes! Kaya malabo ko sir niya. Daghan mig mga parent nga natabangan nimo. Ito ni namatay kay sir. Sa itong na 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 ko sa kuan. Amo tong parent na mo sir. Ay mo kay ta?
Ako kay gihanyo ang center sa Tapak.
Glo, glo, glo. Hmm? Sir, mga na lang may kuan. Mga na lang
Ah, taga Mirror.
Ito si kuan sir. Si itong taga scholar nimo sir.
Tanaw na minaw sa ta.
Sige, sige, sige ma'am.
Okay na.
Education po. So pag may education, maganda yung kinabukasan. So itong dalawa pong ito, yung isa magiging nurse balang araw. Ito naman isa magiging police. Kasi yun yung gusto niya. And aside po dito sa dal
Medyo makiat-kiat ito niya ka nga.
aside po dito sa dalawang ito, mayroon pa kami sa ibang lugar na mas pinili na magstay dito sa Davao, sa Bukidnon, sa Agusan, uh, yung iba sa Luzon, na maging scholar po namin. So meron na po kaming college ngayon na nurse na po. Ah, sorry, nursing. Siya po ay parent na, may tatlong anak, taga Sitio Taloytoy. Si Padiday. Ayan, siya po ay nursing student na third year na siya ngayong taon. Tapos kasama niya rin doon yung anak niya na nag-aaral.
Yan itong anak sir katong
Opo. Na, yes po, si Marjorie. Na ang gagaling po. From dito galing, pagdating nila doon, with honors pa rin sila. Tapos meron din pong taga, hindi ko alam yung sitio, nalimot ko yung, yung sitio nila, kwan, nila, nila, ano?
Erna? Erna?
Lerna?
Sa Kamiasungan.
Sitio Lerna. Ayan. Ay, di, alam niyo po yung sitio Kamiasungan?
Bukidnon. Bukidnon na yun?
Maka-advocate ng part na po. So, nandun rin po siya sa Luzon. Pero dito pala siya ngayon, nagbakasyon din. Uh, siya naman po ay mag-aaral din. Pagka-graduate niya, nurse din po po.
Hmm. Marami na kaming scholar po ng mga katutubo. So yun lang yung nakikita kong paraan para po matulungan sila. Opo, kasi pag alam naman natin, pag lumad, pag sa bundok, pagdating ng fifteen anyos, magminyo na. No? Ito po, ayan, alam niyo napakaganda na story nito. It's a good example po. Tinubos ko po yan sa maagang pag-aasawa. No. Ah, yung nanay at tatay niya, pag-aasawahin na siya. Ginawa ko, binayaran ko yung parang dory. Nakipag-battle ako sa mga dato para masave siya. Opo. Three years na po siya sa amin. Oh, pagka tapos niya ng high school, magna-nurse na po yan. Nursing. No? Magdidibo siya ngayong June twenty-seven?
twenty-two.
Ah, twenty-two. Ayan. Sana mapanood niyo po. Bongga ng dibo niyan. <laughs> Opo, ayun. Pero hindi po namin tinatanggal sa kanila yung pagiging katutubo. Magdidibo siya na ang suot niya yung national costume nila o yung traditional costume. Ito naman po, taga Sitio Murillo. Tama, no? Murillo. Oh. Ayan. Sa Science High School po yung nag-aaral sa Tagaytay. Magaling po yan. Hmm. Di ba? Ayan. Sino po yung mga teacher? Alam po ba kayo teacher? Okay. Right. Thank you po sa inyo, ha. Sino po yung nagtuturo sa bundok? Sino? Wow, saludo po kami sa inyo. I love you. Kung wala po kayo, wala po yung mga katutubong edukasyon na matututunan. Salamat sa inyo, ha. Magkikita tayo sa mga bundok kung makita ko kayo. So ngayong June, ang pakay namin bago magpasukan, mabigyan ng mga bag, sapatos. Hmm. Opo. Pero, ha?
Sa kay Kabunbon, sir, dabay dabay imong imong empleyado sa Kabunbon, di ba?
Opo.
Dahil dito sa Kabunbon.
Mga taga San City po kayo. Sino mga taga Paquibato?
Ang dami.
Oo nga pala. Nalimutan ko.
Paquibato nga.
Opo. Ano barangay? Paquibato proper. Medyo mayaman naman yung school na to. Joke lang. <laughs> Sino? Ayan, opo. Oh. Okay, sige po. Taga-Tapak. Ayan, ang Tapak target ko itong mga to eh. Hmm. Sino ang teacher ni Mia? Kilala niyo po si Mia? Mia, nag-aaral sa Tapak National High School.
Hindi nyo kilala si Mia? Okay. Sige po. Scholar din namin yun doon po sa Tapa. Sige po, salamat po sa inyo ha. Okay. Ah, uh, babalik ako dito bago mag... Kung kailan ulit meeting nyo?
Sa Malabog na, sir.
Malabog na. O sige.
Oo, sa, sa, sa resort.
Sige po. Ha?
Sa resort.
Naku, wala ako doon. Di niya kasi eh. Oo. Sa susunod na lang ulit para matingnan natin kung sino yung magdadala kami ng school supply at saka mga bag. Ha? Sige po. Salamat sa inyo ha. Thank you po sa time. Thank you, thank you.
Ingat, sir. Ingat, sir.
Ingat po kayo.
Ingat kayo, sir. Sir, ingat.
Ng permit. Tignan nyo. Ganun kahirap pag umuwi sila. Kaya mga day, two years na kayo umuwi pag nisuot na kayo, ha? Kaya lisod man manggahawak. <laughs> Ay, ang permit po talaga hirap. At anong oras na? Oh, mabuti na lang, kilala tayo ng D S W D. Kaya tayo pinatawag. Mahatid pa po namin si Mylene. Si Neri sa amin na to. Oh. So po. Okay naman po, nakakuha na kami ng permit. Kasi mahirap po na. Biyahe kami ng walang permit. Si Mylene okay na yan next year kasi eighteen na siya. Si Neri hindi pa. Kasi ma'am, hindi na. Ay naman. Anyway, pauwi na po kami.
Thank you for the love and support. I love you! Wow! Ninduta, oy!
I love you. Wow. Nindutay.
I love you! Wow! Ninduta, oy!
I love you. Wow. Nindota oy. I love you. Wow. Nindota ay. I love you. Wow. Nindota ay.
I love you! Wow! Nindota, oy!
So yan na nga, nagpa-fog na. Umuusok. Ayan, so dito na tayo kina Maylene. At naabutan, ma-, nakarating dito na kami at nagpa-fog na. Ayan na oh. Oh. Ano maganda dito kina Maylene pag ganitong oras, nagpa-fog na siya. Ang lakas ng ano oh. Parang naulan na. Ang usok. Doon may fog. <laughs> Ang mama ni Chabilita. Asan sa Chabilita? Asan?
Ubos.
Nasa ubos? Hmm. Kaya nagpa-fog na dito. Ang lamig! Ang lamig na.
I love you.
Sobrang lamig. Feel mo na yung ano, lamig oh. Tapos na parang naulan na. Hmm. Parang nausok. Sa likod din na Maylin oh, wala nang ano, wala ka na makikita. Puro puti na lang. Hmm. Ano, ah, ang sarap ng gitna. Tabi, tabi, tabi. Ayan, magaling ito kina Maylin. Ayan si Maylin. Ha? Tara na? Saan ka na ulan na?
Bye.
Dami.
Asan ang pinalit mo?
<laughs> Ayun po.
Nasaan tinapay? Asan?
Saan na yun?
O sige na, mga pinapasok na.
Ano? Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Bye, Mai!
See you again ha. Ulit.
Bye, see you.
Sige na. Bye-bye. Ayun na, nag-pods na. Bye-bye. Bye.
Mama, muna ako!
<laughs> Ano daw? <laughs>
Napakan yung mga bulak.
Ay, yung halaman niya, natapakan.
Bye!
Bye-bye na, usok na. Ay, lakas ng upag. Tayo, naulan na.
Nawala na ng snow.
Wala ka na makikita.
Bye! Wow! I love
Ayan, wala ka na makikita sa likod. Bye! Naulan na.
Sige na po, bye. I love you. Wow, Ninduta. Okay.
<laughs> Oh my God.
Ano dito sa kanila?
Ano doon? Doon kay...
Wala na din doon sa amin. Marami na ding fog.
Sa inyo din, nagaganito din?
Ay, doon sa ano, sa ano, sa Sawata, ma, ay Sawata, ang tawag doon?
Sinoda?
Sinoda, maano talaga doon.
No.
Wait lang, Ninduta, uy.
So, nagpa-fog din sa inyo, no? Mm-mm. Yun ang maganda dito sa kanila. Para ka nasa langit. Ano? Wala na nakikita sa labas.
Wala, di na makita.
<laughs> Wala na makikita sa labas. Mag-fog light na kayo. <laughs> Grabe, ang puti.
Bastos.
Wala na makikita.
Dito sa camera makita niya.
Hindi.
Hindi rin.
Ayan mga kababayan, pauwi na kami kasama namin ngayon si Erna.
Erna, <laughs>
Hindi na.
Ay, Mary.
Mary?
Erna ko na Erna. Mary, tinan mo. Ayan, fogs na kayo ng Mylene. Wala na tayong makikita. Ayan na ang fog. Para tayong nasa Baguio nito eh.
Bags eh.
Hindi mo na kailangan ng aircon dito. Sa gabi, grabe ang lamig dito.
Yung mga bata. Wow, grabe, ang lamig.
Hindi makita yung daan.
Mm.
Wala.
Puti lang yung nakikita ko.
Ang lapit lang yung makita mo ba? Unahan, hindi na.
Wala yung daan.
Wala akong makita.
Wala na siyang makita.
Dahan-dahan ka lang.
Oh, wala nang makita.
Ay! Wala akong makita.
Ah, oh, madilim.
Dahan-dahan lang. Baka mabangga tayo.
Ganito dito kay Maylin, basta abutin tayo dito ng hapon. Alas tres, alas dos, alas tres, ganyan na dito.
Kita mo ba, ang lapit na lang.
Baka, mabu baka mabulaga ka ba? Meron.
Ganito po kaganda sa lugar ni na Maylin.
Baka pag ano mo, meron ka palang ano, kasug. May ka.
Kalamig. Ano? Tanaw ang dalan. <laughs> Wow. Nindota, oy.
Si Neri na sawang-sawa na niya.
Oh.
No? Kasi sa inyo, ganito din, no?
Sineri kami.
Lagi din.
Grabe, oh.
Nakakatakot yung daan, wala makita.
Kita niyo po yan. Oh. Enjoy lang kayo dyan, mga kababayan. <laughs>
Buti hindi pa umulan.
Oo, kung umulan, lalo na.
Lalo na.
Yan ang gusto ng mga halaman, mga gulay, lamig. Tapos sa araw kinabukasan. Nung unang punta ko po dito, na-amaze talaga ako sa lugar na to.
Oh, makita.
Ay, wala akong makita.
Wala.
Hello!
<laughs>
<laughs> Siguro lalo na dun sa taas dun, no?
Hmm, lalo na doon sa taas.
Ganda dun. Kaya ang ganda ng pagkakagawa ng ano niya. Kung ibebenta niya yung lupa niya, lote-lote, mahal, no?
Mahal na yun.
Grabe. Ganda. Wow.
Ah.
Ninduta.
Wow, nindota oy.